Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's video po, papakita ko po sa inyo itong pacham-pacham recipe ko po ng shrimp curry. So, ito po, meron po tayo ditong isang kilong hipon. Tapos, meron tayong sliced garlic, tapos sliced red onion, fresh ginger slice, and then lalagyan ko ng siling haba. Lalagyan ko din ng kalabasa kasi paborito ni Marco, and green beans. Siyempre, kakailanganin ko din ng gata. Tapos, curry powder. Ito yung gagamitin ko. Tapos, ito naman po ay patis. And then, check ko mamaya kung kakailanganin ko ng magic sarap. Mantika din pala. So, ayan. Procedure tayo. Mantika. Yan, mahalimuyak na yung ating mga spices dyan, yung mga aroma. Lagyan na natin itong ating hipon. Patis, curry powder. Yan. Huwag i-overcook. Yan, mga at least two minutes lang po na tinakpan. Konti pa. Siguro mga another two minutes pa po.
Ready na sila. Ngayon, set aside muna natin. Hihinaan ko lang po yung apoy, mga lovely people. Yan, tingnan niyo po. So, after nating hanguin yung hipon, lagay ko naman yung ating kalabasa. Yan. So, konti lang, konting magic sarap lang. Tapos, bahala na po kayo mag-adjust. Depende sa panlasa ninyo. Lagay ko na din yung gata. Tapos, mahinang apoy lang po. Lagay ko na yung green beans. Tapos, takpan lang ulit hanggang sa okay na yung gulay. Tapos, lalagay natin, ibabalik natin yung mga hipon. Yan, check natin mga lovely people. Hmm. Mukhang ganda na ng pagkalapot ng gata. So, ngayon, pwede ko nang ibalik si hipon dito. Teka, lagay ko rin muna tong yung sili. Yan po. Hipon. Ngayon, since luto na itong hipon, no need na talaga na patagalin pa natin sila dyan. So, mabilis na mekos-mekos lang. Ayan. Actually, pwede ko nang patayin yung stove. Ayan po.
O, diba? As usual, pinagpipilitan ko dito sa paborito kong kawali. Kasya naman. O, ayan. Luto na sila. Ready na po. Hello mga lovely people. So it's tikiman time. Ang dami pong ulo kasi pinagbalat ko na po si Marco. Yan. Yung amo ko. Ayan po. So, tikman natin. So, ito na po mga lovely people. Tikman natin. Diba? Kain po. With kalabasa. Mm. Yum, yum. Mm. <laughs> Mm. Calamansi juice po. Ayan, so walang asukal yan. Kasi pure calamansi lang. So, yun po mga lovely people, natsambahan ko po. Okay po siya. Actually, marami din po ang pwedeng uh, gawing yung tipong curry, depende po kasi. Kasi di ba yung mayroong mga curry paste galing Thailand, gano'n. So, gagawa din tayo niyan one day. Pero sa ngayon, ito muna, yung shrimp curry version natin na may kalabasa at saka Baguio beans yun. So, bahala na kayo kung anong gulay. Pwede nyo naman din lagyan ng talong at saka okra. So, bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay sa shrimp curry nyo. So, once again po, thank you, thank you po for watching sa atin pong mga new friends, followers, and subscribers. Thank you so much po sa mga nag-i-engage po ng aking content. Thank you, thank you so much po sa mga nag-share. Para po sa hindi pa po nakapag, ano dyan, nakapag-like <laughs> or di kaya nakapag-subscribe, huwag po kayong mahiya. Paano po kayo? Welcome na welcome po kayong mag-subscribe. Tapos, para naman po sa merong gustong i-suggest dyan, meron kayong mga katanungan, isulat niyo lang po sa ating comment section. Ayan po. So, paano mga lovely people? Once again, thank you for watching. God bless. Keep safe. Ingat nga la, <laughs> ingat palagi hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. God bless. Enjoy cooking. Ciao, ciao!